Patuloy ang search and rescue para sa mga sinalanta ng buhawi sa Oklahoma, U S A kahapon. Ang mga rescuer todo sa paghahanap ng mga posibleng buhay pa matapos madagana ng mga debris ng mga wasak na gusali. Nilinaw ng mga otoridad na sa ngayon ay nasa dalawampu't apat pa lamang ang kumpirmadong patay taliwas sa higit siyam na pung naiulat nila kahapon. Posible raw na nadoble ang bilang sa ilang bangkay dahil na rin sa gulo ng sitwasyon. Ayon kay Oklahoma Governor Mary Fallin, siya, siyam sa mga nasawi ay mga bata. Sabi ng mga eksperto, mas malakas pa raw ang buhawi sa atomic bomb na ibinagsak sa Hiroshima noong World War Two. Patuloy naman ang pagbuhos ng tulong para sa mga biktima ng kalamidad. Ang N B A star na si Kevin Durant ng Oklahoma City Thunder nagbigay na ng isang milyong dolyar sa Red Cross.